Welcome back mga kaboxing! Ang undefeated IBF at Ring Magazine champion sa Cruiserweight Division na si Jai Opetaia na may kasalukuyang perpektong record na 26 wins with 20 knockouts ay mapapalaban na sa late replacement ng kanyang makakalaban sana na mandatory challenger sa kanyang IBF belt na si Hussein Sin Cara. Kinumpirma nga po ng matchroom promoter na si Eddie Hearn na didepensahan na ni Opetaia ang kanyang hawak na titulo kontra sa rank number 10 contender na si David Nyika na gaganapin sa January 8 sa susunod na taon sa mismong balwarte ni Opetaia sa Gold Coast Convention Center, Broadbeach, Australia. Ang former 2020 Olympic bronze medalist at kasalukuyang 29 anyos na pambato ng New Zealand na may malinis at perpektong record na 10 wins with 9 knockouts na si David Nyika ay papalitan ang kapwa undefeated at mandatory challenger ni Opetaia na si Hussein Sin Cara na may kartadang 22 wins with 18 knockout in a short notice dahil sa natamo nitong ankle injury. Matapos nga pong manalo ng bronze medal sa nakaraang 2020 Tokyo Olympics, ay nagpasya itong si Nyika na pasukin ang professional boxing sa sumunod na taon. Bagamat lamang na lamang si Opetaia kung experience ang pag-uusapan, may mga analyst naman ang naniniwala na maaring masilat ni Nyika si Opetaia kung gagayahin nito ang ginawang taktika sa dalawang beses na nakalaban ni Opetaia na si Mairis Briedis. Dahil sa non-stop na pag-pressure ni Briedis kay Opetaia sa kanilang naging rematch, ay tila na-expose ang naging kahinaan ni Opetaia. Magandang laban din ito mga kaboxing dahil may knockout power din itong si David Nyika. At sa kanyang pitong naging huling laban ay panalo ito via knockout. Huling tinalo ni Nyika ang isang 38 anyos na journeyman na si Tommy Karpency via third round knockout nitong nakaraang buwan ng Setyembre lamang. Galing naman sa isang impresibong panalo si Opetaia nitong nakaraang buwan ng Oktubre lamang matapos nitong talunin ang pambato ng United Kingdom na si Jack Massey via 6-round technical knockout. Ito ay matapos hinagis ng kampo ni Massey ang puting good morning towel para protektahan ang kanilang boksingero. Sa ibang balita, panalo sa kanyang naging debut battle ang isang Pinay na ating pambato sa light flyweight division na si Angela Austria sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng Colombia na si Melissa Banquet na ginanap mismo sa kanyang balwarte sa Colombia. Tinalo ni Austria si Banquet via second round technical knockout.